Bibigay ko sa inyo to kapag nahulaan niyo kung magkano, ano? O magkano?
Um, nine hundred?
<laughs> Grabe naman, nine hundred ito.
Um, ano, siguro mga lower, five hundred.
Lower. Lower. Hindi naman. Grabe naman, lower.
What? Or lower sa five
Lower pa yun? Oo, lower sa five hundred.
four fifty.
Hindi, <laughs> lower.
Parang ano tayo dito, ah, oo. three hundred.
No, three hundred. Hindi nga. Oh, lower.
Me and lower pa?
Lower. Ano?
Baka two ninety-nine.
Hindi, lower.
Sige, two fifty ako.
Lower.
Lower?
Oh.
Baka free lang yan.
<laughs> Hindi, one hundred plus lang tong bag na to. Belinda bag. Actually, five hundred ninety-nine yung original price niya. Pero ngayon, naka one hundred fifty-nine pesos siya. Tignan nyo naman, scratch proof.
Wow.
Tapos meron pa siyang double lock. And at the same time, tignan mo naman yung zipper. Working. Pwede siyang sling bag. Pero kung ayaw mo, don't worry because you can remove this kasi meron siyang detachable Yes, two-way bag.
Wow, two-way bag.
You can use this as your handbag or sling bag.
Mm.
Di ba?
Ang ganda!
Ang ganda! Sinasabi ko sa inyo. Yes, crush ko po.
Oo.
Mm, oo, di ba? Oo. Naku, nasa yellow basket ko lang yan. Panalo na yan. Naku,
Me, ito na. Check out na natin yan.
Na.